Hello guys! Wala akong pasok ngayon. Papa doctor ko tong maliit ko. Tara, samahan nyo kami guys. Makati ilong ko. So yun na nga guys, papunta kami ng Children's Clinic ngayon. Parang pati ako yata may sipon na. Ipapa
엄마 학원이다.
Check up ko tong maliit ko kasi nga grabe yung sipon niya. Tapos masyado pang barado yung ilong niya. Yan, ice cream pa more.
아이스크림 밥 more? 그게 뭔 뜻이야, 엄마?
Ice cream pa more means you 많이 저기 아이스크림 많이 먹어.
가을 병원 간다는 뜻이야?
아니, 아이스크림 많이 먹지 말라고. 많이 먹으면
나처럼 된다고.
어. Yan guys, naririnig nyo yung tumutunog guys. Ibig sabihin, nag-exceed ako sa speed limit ng tinatakbo ko. At ibig sabihin, meron ding school zone which is 30 km per hour lang yung dapat na itakbo ko. Medyo malapit lang naman dito yung ano guys, yung clinic na pangbata. Kaya mga 10 minutes lang nandun na ako.
날아가. 어머, 왜 창문 열면 안 돼?
안 돼, 에어컨 틀어놨잖아. So, yun na nga guys. Malapit na kami. Ito nga pala yung view dito sa lugar namin. Yung panahon guys, 3 days ng ulan, tapos ito na naman, makulimlim, tapos ganyan. Araw. Kaya nagkakasakit yung mga tao. Tsaka medyo malamig na rin. Kaya ayan. Bali, 6 days nga pala holiday dito guys kasi nga Thanksgiving days, kaya <clears throat> wala akong pasok ngayon. Nag-start ngayon yung holiday ko guys. I mean, namin pala. Ayan, tumutunog na naman guys. Ibig sabihin, lumalampas na naman ako sa speed limit.
우후, 후후.
Malapit na tayo.
약 450m 전방에 차량 단속 구간입니다. 약 300m 전방에 차량 단속 구간입니다.
여기도 저기 있네.
뭐?
저기 있잖아, 빨간불.
당연히 있지.
아니, 원래 없어. 그냥 사람이 왔다 갔다 해가지고.
아, 강아지 소리.
강아지 거기 있다.
써니? 아, 써니 그립다. 예든이 옛날 강아지였는데 하늘 날아갔어.
그랬어?
응, 써니가 예든이 옛날 강아지야.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
아, 퍼니팡팡 가고 싶다.
많이 가고도 소리네.
아니, 퍼니팡팡. 엄마.
Nandito na kami, guys. Maghahanap na lang ako ng parkingan. Baka wala na namang parkingan.
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Yan ang mahirap dito sa Korea, guys. Walang parkingan talaga. Hirap.
좋다.
Eh, hindi pa naman ako expert mag-parking. <laughs> Hindi ako expert sa parkingan. Na ano pa rin ako. Walang parkingan.
병원 어디 가는지 알 것 같아, 엄마.
Guys, wala kami nakitang parkingan doon sa likod. Kaya dito kami sa harapan. Samahan nyo kami, guys. So, nandito na kami sa harapan, guys. Bali, paakyat na kami. Ayan na. Second floor kami pupunta. Bali, dito nga pala yung children's clinic, guys. Bali, sasabihin lang yung pangalan tapos ng pasyente. Tapos, ayun na. 박하영이요. 네.
생일이 어떻게 되죠?
3월 9일요.
네, 이주민인데 아파요?
네.
하영이 어디 아파요?
콧물이 계속 나요. 코가 막히고.
몸무게 몇 킬로죠?
아직 몰라요.
39에서 38 가요.
네.
아구. Ayan guys, ganyan lang guys sasabihin tapos yun. Andito nga pala yung pangalan ng anak ko. Tapos hihintay na lang tatawagin doon sa doktor.
0, 0, 오세요.
37.5요.
<laughs> Ayun guys, tinawag na yung anak ko. Ayan.
모르겠어요.
Andito.
코도 막혀? 해봐.
Ayan.
비염 때문에요.
비염이 아직 안 끝났어요.
코가 많이 막히지? 기침은 안 해?
기침은 <coughs> 비염 때문에 코에 있는데 목으로 가서 조금 맨날 그래요.
약은 비염약.
Ayun guys, 1 minute lang. <laughs> 1 minute lang yung check-up tapos na. Hindi na ako nag-ano kasi nga baka ayaw nila. Ngayon kukunin na lang natin yung reseta dito guys. So ito nga guys, ganito lahat ng reseta dito guys.
바로
Puro computerized siya. Bali, papunta na kami doon sa pharmacy. Yung binayaran ko pala dito guys is nasa 200 pesos lang. Check up niya. So dito na kami sa pharmacy guys. Bali, bibigay lang namin to. Yes, yan. Wait na lang namin lalabas yung gamot. Ganito nga pala yung pharmacy dito guys sa amin. Yan. So ito na nga guys yung gamot guys.
이것도 콧물 시럽 하루 3번 드시면 돼요.
네.
그다음에 이거는 저녁에 하루 하나씩 깨물어 먹는 비염약이에요.
Ah, 예, 알겠습니다. So, ayan na nga guys. Tapos nang naresetahan ng gamot, tapos pauwi na kami. Ito lang yung nabayaran ko guys, 3,900 won, which is 120 pesos lang sa pera natin. Kasi meron akong health insurance, kaya covered din siya. May binabayaran ako monthly na health insurance. Tapos lahat ng clinic, hospital at saka mga pharmacy dito is accredited ng health insurance, government health insurance. Kaya pag namimili kami ng gamot is ito lang. Bali parang 20% lang yata yung babayaran namin. Yun lang guys. Salamat ulit sa panonood sa buhay ni Jumi dito sa South Korea. Yan lang. Hanggang sa muli. Bye!